Oh, nanginginig parang kinukumbulsyon. <laughs> Oh, hoy.
So paano ba natin to ayusin ang unit na nangingisay at parang kinukumbulsyon? So sa katunayan ay mayroon nang tumingin dito. So may mga pinalitan na nga sila tulad nitong ating ignition coil. So bago na yung dalawa, nagpalit rin sila ng TPS sensor at saka map sensor. So sa kasamaang palad ay hindi pa rin sila nagtagumpay kaya dinala na lang ng may-ari dito sa atin. So ngayon tayo naman yung magdadiagnose dito at titingnan natin kung hindi ba sasakit yung ulo natin. Dahil marami na silang pinalitan ay wag na tayong dumagdag pa. So yung unahin natin dito ay basic troubleshooting muna tayo. Dahil parang kinakapos ng hininga yung ating makina, yung unang i-check muna natin dito ay ang kanyang fuel pressure. So gamit yung ating fuel pressure tester, so susukatin natin kung enough ba yung fuel na supply galing doon sa tangke.
Oh. Bagsak. 20. So 20 PSI. So dapat supposedly dapat nasa mga around 40 PSI to 50 PSI kanyan para mapaandar mo ng maayos. Initial diagnosing, possible may nagloloko yung pump, hindi siya nakakabuo ng pressure. So yung ano natin dito, kaya nanginginig, parang convulsion ang kalagayan nito ngayon. Ito yung gwapo naming diagnoser, oh.
Model.
Galing to sa ano, import namin to galing sa Biringan City. Yung ginawa natin, ayan, ang pressure natin ginawa dito. Ilan? 60? 70? Almost 60. Ayan, 60. So, binaypass na natin yung fuel pump, no? So, ito yung fuel lines, papasok dito. Ayan, papunta doon. So, pressurize yan para malaman natin kung talagang fuel pump yung may problema. Kaya nag-convulsion to. Ayan. Sige, start. Ayan ah. Goods pa sa goods. Ayan. Iba rin talaga yung mga taga-Biringan. Confirm na pump yung problema mga paps. Ayan. So, alam na natin kung ano yung susunod natin gagawin dito. Okay.
Dito ay binaba na nga namin yung tangke dahil sigurado naman kami na nandito nang gagaling yung problema. So during visual inspection, nakita natin na mayroon nang crack yung kanyang fuel pump assembly at dito lumulusot yung gasolina. So kaya nawawalan siya ng pressure. Ngayon papalitan na natin siya ng bagong fuel pump assembly. So fast forward tayo.
So ang ginawa natin dito mga paps, pinalitan na natin ng bagong fuel pump. So hindi na namin pinakita sa inyo kung paano.
Basic lang naman yan yung pagpapalit ng fuel pump. Ang ginawa pala natin dito, fuel pump assembly. So surplus, yung nakita ng may-ari, hindi na kami yung bumili. Yung may-ari na yung pinabili natin. So surplus. Buong pump kasi mayroong crack na rin yung kanyang housing ng fuel pump. So buong assembly. Sasabi na basic lang daw tong problema na to. Totoo naman na basic lang talaga. So kung alam mo na tong problema na to, pwede mo nang i-next yung video. So wag mo nang pagsayangan ng panahon. So ito yung ginagawa natin ngayon mga paps, para lang to sa mga customers natin na hindi alam yung problema na ganito. So ngayon pinapakita lang namin kung paano yung pag-diagnose. So na-diagnose natin na fuel pump at pinalitan na natin ng fuel pump. So ngayon papakita namin yung resulta ng ating pagpapalit ng fuel pump. So papaandarin natin at titingnan natin kung may pagbabago ba. Ngayon, start natin mga paps. Yan. Yan oh. So ngayon, umi-start na yung ating makina. Ayan. So wala na yung pamamalya na panginginig. Okay? Ayan. So maganda pa yung kanyang andar, ano? So confirm talaga na fuel pump yung problema dito. Titingnan na lang namin kung okay yung pagkalagay nila dyan ng ano, kasi pinakialaman din nila yung throttle body natin, di ba? So mga dating gumawa, pinakialaman yung throttle body natin. So titingnan na lang natin kung malinis ba yan or nasa saktong yung kanyang minor. So yun lang mga paps. So mas sana may natutunan kayo sa video na to, no? So yun, God bless.